Good morning. Mag-gym muna tayo before tayo mag-explore mamaya. It's 7:30 in the morning. Wala pang tao. Inagahan ko para wala pang tao. Medyo fresh pa kasi pag late na mamaya, mainit. Kasi walang aircon dito sa loob. So tulog pa yung mga bata at si Bernie. Good morning! Gising na sila. <laughs> Lumipat si Bernie dito sa kwarto sa kabila. Kanina dinala niya si Gim. Kasi nag-separate kami ni Ira. Sila dito sa sofa bed ba. Siguro nagising si Ira kaya lumipat sila doon sa loob. So natulog sila ng hanggang alas 9 pasado. Pagdating ko isa, sabi ko, oh, tahimik, <laughs> madilim pa yun pala, tulog. Tulog pa sila! Very good! So ako ay naligo, nagbihis na din habang sila ay tulog. At least para ready na. Magpe-breakfast na yung dalawa. Hmm? Hindi ah. Makalat pa yung lamesa. Buti na lang talaga is nagdala ako ng ano ba, peanut butter kasi ito paborito ni Rif. Kasi may malaki kaming bote ng peanut butter, nilagay ko dito sa isang bottle. Tapos, nagdala din ako ng chocolate powder. Tapos tinapay, bumili kami kagabi. Buti na lang talaga para at least silang dalawa makakain na before kami lalabas ba.
Está dormindo.
Bumili si Beli ng breakfast sa may Starbucks. Yay! Meron silang ganito. Ham. At saka bread. Breakfast tayo.
Uta, kuti, kuti, kuta, kimita, usayet, usayet, usayet.
Pero itong buhok niya na to, hindi yan tatagal. Tatanggalin niya yan mamaya.
Usayet.
Tapos mukhang bruha. Espera, makuha si mama kay isa pa.
No, no, no. Yo, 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 yo.
Bale.
Mi hai pagata la mosca.
Al goma, ¿vale?
Goma.
Sí, aquí, ¿vale?
Mira. Mira,
May muñeca.
Muñeca.
Sino muñeca ni Mama?
Yo.
Sí.
Did you open both?
Yeah, I didn't see the other one.
Ding, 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 ding.
I keep waiting for you to call. I'm thinking that I'm gonna need a
Ay, super guapa ba, muñeca? Sino muñeca?
Yo.
Iya liba patita la saba talifa clock clock ta la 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 música ta la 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 música a la cibada masibada. ¿Cómo se llama la canta, Ira? Ano yung kanta ka, Sibada? Alam niya yan. Ang kanta ka, Sibada, be? A la cibada, la cibada. ¿Cómo? <laughs> Ma, let's go and explore Porto. Ready na ang mga aking mga tauhan. <laughs> Mga tauhan. <laughs> Hey, Ran, open first. Wait lang, wait lang. Wow. Wow. La, wow. La faldilla liba patita. <laughs> Aba, wow. Mahilo ka karon. Wow, ito na kami sa labas. It's a big help talaga. <laughs> Nadala namin tong patinete ba? Para hindi sila mapagod maglakad. Kasi nga may mga slope dito, o mga daan, at saka very narrow yung daan dito. Yung big street, okay, malaki. Pero yung mga small street nila, very narrow. Good game! <laughs> Kasi nag-ano sila, palitan sila minsan. Dito tayo sa isang attraction sa Porto, yung kanilang station. Hey, Ra! Salitan sila ni Kim. Let's go to the other tourist attraction nila before going for lunch.
We can go inside.
Ito yung oldest cafeteria dito sa Porto.
Go inside.
Ang daming tao. Era, stop. Espera, hay coches. Salita na naman sila. Kasi mapapagod mga ganitong edad, medyo mahirap din maglakad-lakad ba. Dito tayo sa corner na street na to, pero very spectacular talaga yung mga ano dito, yung mga walls, ano, mga buildings. Very amazing talaga yung mga walls dito sa mga buildings. Ganda. So proceed tayo. Dito tayo pupunta sa kanilang market. Wow, unique naman tong market na to. Sa baba. Wow. Ang laki ng market nila. Diyan tayo sa baba. Okay, dito tayo sa kanilang market. Uy, ang daming sardinas. <laughs> Ang daming sardinas. There's a lot of sardines. <laughs> There. Ria. Boqueria ng Portugal. Market for the tourists. Tingnan nyo, puro sardinas. Mga lata. Ang ganda. Kasi may parang food court sila dyan, oh. Mag-order ka ng pagkain doon. Dito ka, oh. Ganda naman ng street na to, oh.
This McDonald's is one of the attraction dito din sa Porto. Maganda daw sa loob. Tingnan natin. Grabe. What a struggle. Diba, nabibidyo tayo, may bit-bit. Mira, Teira. Hindi siya ordinary yung McDonald's lang na simple. Meron siyang mga arts-arts dito. We're here na sa restaurant. Wow, seafood. Uy, so big. Mira, Ira, Cranks. Mira, Cranks. Super big. Ira, Cranks, so big. <laughs>
Sí. ¿Hacéis cerveza con limón, mitad y mitad o no? No.
I keep waiting for,
Meron silang appetizer.
Ah,
thinking that I'm gonna need a miracle. Wasted again. I tell my friends, I'm feeling like you're coming 'cause I feel the sun.
Sarap ng salpicon nila na ano, na octopus.
I'm waiting for the special touch you give. I'm needing it more than I ever did. I don't wanna be a sacrifice in love.
Jim Pacino.
We are a perfect match.
For you I will.
Food trip. <laughs> Mukbang talaga kami ni Bernie.
Pipi, pipi.
Yung asawa ko is mangiyak-ngiyak ko. Bernie is almost crying because how lucky he is.
Perfecto.
You should be here with me.
Ya.
Okay.
Mira, Jim, unos calamars que grans.
Uy, look.
Thank you, gracias.
Don't overthink it, Stop when my heart beats.
Unos calamars que grans. Mira.
Wow. <laughs>
You should be here with me.
Look, Bernie almost crying because lucky to have me in his life. <laughs> Is it true?
Yes.
<laughs>
I'm waiting for the special touch you give.
As in, patulo na yung luha niya kanina, sinungiyak-ngiyak siya. Tapos dumating yung order. <laughs>
Don't wanna be a sacrifice
He can't imagine daw sa buhay niya kung wala daw ako. Thank you, love, for the love. <laughs>
I keep waiting
Thank you for being you.
Thank you.
I'm thinking that I'm gonna need a
Look, unbelievable din tong dalawang bata, oh. Kung kain-kain din sila, oh.
I tell my friends, I'm feeling like you're coming 'cause I feel the sun.
Jim.
Salute.
I think it's a bit of vinegar, maybe. Cheers.
Muchas gracias.
Well, for the moment, behave yung dalawa nung kanina naglalakad kami. Right? Their behave, you know, the kids?
No.
For the moment. Yeah, when we are walking in the street, remember?
They're complaining a lot.
Hmm? Oh. What is sambrinhas in English? I forgot.
Scallop?
Scallops. Trial scallops. Amazing. Super fresh ang kanilang seafood. Ito yung famous na library dito sa Porto. Pero we can't go in dahil dalawang batang to hindi yan maka-stay kasi sobrang haba ng pila. As in, kahit nakabook ng ticket, sobrang haba pa din. I don't want to waste my time here. Tapos sa mga bata is maghiiyakan yan mamaya. Maboboard sila ba? Yan o yung pila na yan. O, hanggang doon pa sa likod na street. Sobrang haba. Mga batang palaban sa galaan, no? Si Ira, oh, uhaw na uhaw sa gala, oh. Malaki ang water bottle niya. <laughs> We're going back to the hotel. Pahinga ng konti. Dito na naman kami sa labas. Nakapagpahinga ng konti. Tingnan niyo mga alleys dito. As in, sobrang ano siya ba, narrow. Look, ang ganda ng view. Yung church. Cathedral. Ang prinsesa, oh, sana all. Nakaupo lang. Walang ka-effort-effort. Eh, Ira?
Mama.
Prinsesa? Higim?
Mama.
So, dito tayo sa one of the cathedral ng Porto, Portugal. Makikita din to yung ano, yung kanyang taas sa hotel namin. <laughs> Bumaba si Ira. Ang ganda!
Hala, sige, takbo. So may pa-view dito ng city, dito sa taas ng cathedral. Isa din yung church. Anyan din, lahat ng church na ito makikita sa hotel namin. Eira, no? Eira! Eira! Aki lang, aki lang! Dito tayo sa kabilang side. Meron din pa-view dito. Ben, Eira. There's another attraction nila, yung bridge. I think it is there or? Ito yung river. Look, very challenging yung mga daan dito. <laughs> It's not really kids friendly. Bernie, oh. Kaya? <laughs> Kaya pa? <laughs> Hey, Nance! Very narrow street. My God, super nice. May mga restaurant sa gilid. Super tight ng mga daan dito. May mga restaurant kasi sa gilid. Going down tayo sa I think river or bridge na isa sa tourist attraction nila. Oh, may mga restaurant din.
Barcelona they have an issue to put the
I remember the Venice time. Parang ano siya ba? Parang Venice, Italy. Kasi may station na ang Venice, Italy na ganitong ano ba, itsura. It was 2018, I think, and 19 that we went to Venice. Yan, ito yung famous na bridge. Dito na kami sa bahay. So, nag-take out na lang kami ng food para sa mga bata. Yung fried rice. Ewan ko, kami ni Bernie siguro hindi na kami kakain. Kasi sobrang busog pa kami kanina pa sa lunch. Alam, ang daming kinain namin kanina seafood sa lunch. So, wala na kami ganang kumain ng dinner. At it's already what time? 8:30 no? 9?
8:30.
Yeah, 8:30 na. So, relax, relax lang. Kaya patulugin ng mga bata. Bukas, iba na namang destinasyon. I mean, explore. Dito pa rin sa Porto, Portugal. Bye!
Bye! Bye!
Bye! See you tomorrow!
See you tomorrow.